Yan, ang buhay probinsya.
Yan, ang buhay probinsya po mga guys. Diyan na lang po kami nag-iigib mga guys sa balon.
Ng halaman. Pati yung ilog, tuyo na.
Pati po yung ilog eh, tuyo na po mga guys. Ah, ang ginawa na lang pong diskarte, naghukay po tapos naglagay po ng balde para doon na lang po mga guys sumasalok. Hmm. Yan po guys oh.
Ilog po dati yan. Tuyo na nga lang. Kaya buhay namin dito sa probinsya. Una ka na dun. Mas muna, tapos una ka na dun. Ako na magdudugtong. Ah!
Hmm.
Naiwan ko na naman yung tabo. Ano naman yan? Naiwan na naman yung tabo!